Yan, medyo may mura na naman siya, oh. Oh, tingnan mo yan, oh. Dos lang isa. Kape. Yan. Ito. Ito yung water. Yung ano kaya nila sa ano. For open.
Ate ni digestive, sag dudo, ay, sag 150. Ate, sag 150.
Mga biscuit, biscuit nila. Ito tayo, may honey sila dito. Wala na silang honey. Wala ang honey nila. So, yan. Yan yung mga sale nila dito. Ito yung candy na ano, 10. Gatas, oh. Ganda to. Gatas. Mabigat lang kasi. Ganda to, gatas. 22. Yung ano, oh. Yan yung ano nila, oh, di ba? Ang candies nila. Yun yung mga sale nila doon. Yung asukal, 450. Bigas. So, imagine niyo. Marami lang pera, magandang mamili dito. Yun lang yung pagbubuhat mo, tapos malayo pa, tapos yung padala mo pa. So, pero okay naman siya, di ba? Yeah, mura na siya. Wala yung ano nila. Okay, 39 na yung signal nila. Dos. Okay, yan po. Oh, may 49 pa, may ano. Oh, dito baka meron siya. Mga gamit din sila, oh. Okay. Mga gamit-gamit din dito. Okay, mga ilaw, mga ano, kompleto na rin. Marami ka mabili dito. Ayan, oh. Hanggang doon pa yan. Maraming mabili-bili, oh. Ang mga toys na. Pero dito na tayo. Wala naman ako. Okay, so yan. Muli, shalom, shalom, and bye for now. Ganda mamili. Oh, yung mga toys naman dito, oh, tagbe-20. Okay, yan, oh. Bye for now.